Maliwanag na ang tinutukoy mo ay isang sikat na kwento o hula na kumalat online. Mahalagang malaman ang sinasabing sinabi ni Jesus at huwad na propeta ay kabilang sa bimpo pinuno ng mundo ay hindi matatagpuan sa Biblia. Ang mga ganitong pahayag ay kadalasang gawa-gawa lamang at walang basehan sa mga turo ni Jesus. Ang layunin ng mga ito ay kadalasang manggulat at magdulot ng takot o pagkalito sa mga tao. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa huwad na propeta? Sa halip na mga gawa-gawang kwento, narito ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga huwad na propeta. Batay sa mga talata na tunay na matatagpuan dito, babala mula kay Jesus. Sa Ebanghelyo ni Mateo, Mateo seven fifteen, nagbigay si Jesus ng babala. Mag-ingat kayo sa mga huwad na propeta. Lumalapit sila sa inyo na parang tupa, ngunit sa loob ay mababangis na lobo. Paano sila makikilala? Sabi ni Jesus, makikilala sila sa pamamagitan ng kanilang mga bunga. Ang ibig sabihin nito ay makikita sa kanilang mga gawa, turo, at kung paano nila ipamuhay ang kanilang paniniwala. Kung ang kanilang mga turo ay salungat sa mga aralin ng Biblia, sila ay huwad. Ang paglita nila, sinasabi rin sa Ebanghelyo ni Mateo, Mateo twenty-four twenty-four, na sa huling araw, magkakaroon ng mga huwad na Kristo at huwad na propeta na magsasagawa ng mga kamangha-manghang tanda at himala manlinlang kung maaari maging mga pinili. Mahalagang tingnan ang pinagmulan ng anumang impormasyong nababasa o naririnig, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga aral ng relihiyon. Huwag agad maniniwala sa mga balita o kwento na nagdudulot ng takot at hindi mabibigyan ng patunay sa banal na kasulatan. Ang pinakamahusay na paraan ay alamin at basahin mismo ang Biblia.